Kahapon, ikadalawamput walo ng Agosto taong kasalukuyan, sinimulan ng Israel ang isang makabuluhang operasyong militar sa sinasakop na West Bank, na minarkahan ng isa sa pinakamalaking pag-atake sa rehiyon sa loob ng mahigit dalawang dekada. Ang operasyong ito ay kasunod ng isang serye ng tumitinding tensyon at karahasan na nauugnay sa patuloy na salungatan sa Hamas, na nagsimula sa isang nakamamatay na pag-atake noong ikapito ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang mga aksyon ng militar ng Israeli ay umani ng malawakang pagkondena at nagdulot ng malubhang alalahanin tungkol sa makataong epekto sa mga sibilyang Palestinian. Ang gobyerno ng Israel, na pinamumunuan ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu, ay nagbalangkas sa mga aksyong militar nito bilang kinakailangang mga hakbang sa kontraterorismo na naglalayong lansagin ang inilalarawan nila bilang Iranian Islamic Terror Infrastructure sa West Bank. Binigyang diin din ng Ministrong Panlabas ng Israel na si Israel Katz ang pangangailangan na harapin ang mga banta mula sa mga grupong nakalink sa Iran na nangangatwiran na ang mga grupo na ito ay nagtatangkang magtatag ng isang coordinated strike laban sa Israel. Ang operasyon na inilunsad noong ikadalawamput walo ng Agosto ay nagsasangkot ng mga coordinated raids sa maraming lungsod sa hilagang West Bank, kabilang ang Jenin, Tulkarem, Tubas, at Nablus. Gumamit din ang mga puwersa ng Israel ng mga ground troops, drone, at airstrike sa kanilang mga pagsisikap na ma-corner ang mga teroristang grupo, na nagresulta sa pagkasawi ng hindi bababa sa sampung Palestinian, kabilang ang mga militanteng grupo at sibilyan. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang operasyon ay nailalarawan sa pamamagitan ng mabigat na presensyang militar, na may mga bulldozer at armored vehicle na nakadeploy upang linisin ang mga lugar at mapadali ang paggalaw ng tropa. Ang Palestinian Red Crescent Society ay nagulat na ang operasyon ng militar ng Israel ay malubhang naapektuhan ang mga ospital at mga pasilidad na medikal, kasama ang mga puwersang Israeli, na nakapalibot sa mga pangunahing ospital at nakaharang sa pag-access ng mga ambulansya, na kung saan nagtaas ito ng mga alarma hinggil sa makataong sitwasyon, dahil ang patuloy na karahasan ay nagpapalala sa nakatatakot na mga kondisyon na kinakaharap ng mga sibilyan sa rehiyon. Kinundena ng Palestinian Authority ang mga aksyong militar ng Israel, kung saan pinaikli ni Pangulong Mahmoud Abbas ang pagbisita sa Saudi Arabia upang tugunan ang tumitinding karahasan. Nagbabala ang Palestinian Authority na ang opensiba ng Israel ay maaaring humantong sa malubha at delikado na mga resulta na higit na magpapahina sa rehiyon. Ang sitwasyon sa West Bank ay naging isang focal point ng Israeli at Palestinian conflict na nailalarawan sa pamamagitan ng mga operasyong militar, pagpapalawak ng settlement, at makabuluhang geopolitical na implikasyon.
Ang lugar na ito, na sinakop ng Israel mula noong nineteen sixty-seven, ay estratehikong mahalaga para sa parehong seguridad at pag-angkin sa teritoryo. Ang West Bank ay matatagpuan ilang milya lamang mula sa mga pangunahing sentro ng populasyon ng Israel, kabilang ang Tel Aviv, na ginagawa itong isang kritikal na lugar para sa pambansang seguridad ng Israel. Ang pagkontrol ng Israel dito ay nakikitang mahalaga upang maiwasan ang mga kaaway na puwersa na maglunsad ng mga pag-atake sa mga sibilyang Israeli. Ang gobyerno ng Israel ay naninindigan din na ang pag-alis ng kontrol sa West Bank ay magdudulot ng isang umiiral na banta na nagpapahintulot sa mga grupo tulad ng Hamas na magtatag ng isang foothold na may kakayahang tumama ng malalim sa teritoryo ng Israel. Ang estratehiyang militar ng Israel ay hinubog ng pangangailangan para sa strategic depth na limitado dahil sa maliit na sukat ng bansa. Ang heograpiya ng West Bank ay nagbibigay ng natural na hadlang laban sa mga potensyal na pagsalakay ng militar ng Palestine at sa mga kaalyado nito, at tiniyak nila na epektibong makakatugon ang gobyerno ng Israel sa mga banta mula sa mga karatig na teritoryo. Ang paninirahan ng Israel sa West Bank ay lumawak ng malaki mula nang magsimula ang pananakop, na kung saan ginamit ng gobyerno ng Israel ang kanilang utak, na nagsimula sila bilang maliliit na outpost, hanggang sa ito ay lumago sa malalaking komunidad, na may higit sa pitundaang libong Israeli ang naninirahan sa teritoryong ito. Pinadali ng gobyerno ng Israel ang paglago na ito, na tinitingnan ito bilang isang paraan upang masecure ang mga estratehikong lugar, at palakasin ang presensya nito sa rehiyon. Ang mga pakikipag-ayos ng Israel sa gobyerno ng Palestine, na itinuturing na mahalaga para sa mga layunin ng militar at seguridad, ay higit pang nagpapakomplikado sa sitwasyon para sa hinaharap na estado ng Palestinian. Ang Oslo Accords, na nagtatag ng isang balangkas para sa negosasyong pangkapayapaan, ay kinikilala ang ilang mga lugar ng West Bank bilang nasa ilalim ng kontrol ng Israel. Ang pagtatalagang ito ay nagbigay daan para sa patuloy na pagpapalawak ng settlement sa kabila ng internasyonal na pagpuna at mga panawagan para sa pagtigil sa mga naturang aktibidad. Ang patuloy na labanan at mga operasyong militar ay nagkaroon din ng matinding humanitarian na kahihinatnan para sa mga Palestinian na naninirahan sa West Bank, kung saan maraming komunidad ang nahaharap sa mga paghihigpit sa paggalaw, kahirapan sa ekonomiya, at limitadong pag-access sa mahahalagang serbisyo.
Ang karahasan ay humantong na din sa isang lumalalang sitwasyon sa seguridad, na may tumaas na tensyon sa pagitan ng mga Israeli settler at mga residente ng Palestinian, na kadalasang nagre-resulta sa mga sagupaan at karagdagang mga casualty. Sa kabilang anggulo, bilang tugon sa mga pag-atake at paglinis ng Israel sa mga terorista sa West Bank, ang Hamas at Palestinian Islamist Group ay nagpahayag ng matinding galit sa kamakailang malakihang operasyong militar ng Israel sa West Bank kahapon, kung saan ang operasyon na kinasasangkutan ng daan-daang ground unit ng Israel, airstrike sa himpapawid, at mabibigat na makinarya, ay mas lalong nagpainit sa sitwasyon na kung saan naghahanda ang mga militanteng grupo para sa malakihang pagganti laban sa mga tropang Israeli. Kinundina na rin ng matataas na opisyal ng Hamas ang mga aksyon na ito ng Israel, at nangakong tutugon sila ng malakas sa mga pag-atake na ito ng Israel. Ang gantihan na ito ay nagbibigay ng malaking pinsala sa parehong mamamayan ng magkabilang panig, na kung saan ang mga civilian ang mas naapektuhan sa mga pag-atake. Ang Estados Unidos ay nagpataw ng mga bagong parusa sa mga Israeli settlers sa sinasakop na West Bank bilang tugon sa pagtaas ng mga nakamamatay na pag-atake laban sa mga Palestinian at ang paglalaan sa kanilang lupain. Binalaan ng pinuno ng patakarang panlabas ng European Union ang Israel laban sa pagpapalawak ng full-scale destruction na nakikita sa Gaza hanggang sa West Bank. Bilang karagdagan sa mga operasyong militar, ang karahasan mula sa mga naninirahan sa Israel laban sa mga pamayanang Palestinian ay tumaas, kung saan ang mga insidente ng panliligalig at pag-atake ay naging pangkaraniwan, na higit pang nagpapagulo sa makataong sitwasyon. Ang internasyonal na komunidad ay nagpahayag ng pagkabahala sa lumalalang mga kondisyon sa West Bank, na may mga organisasyon ng karapatang pantao ang nananawagan para sa pananagutan at wakasan ang karahasan. Inulit ng United Nations ang paninindigan nito sa pagiging iligal na paninirahan ng Israel at mga aksyong militar sa mga sinasakop na teritoryo, na humihimok ng panibagong pagtuon sa negosasyong pangkapayapaan. Bilang conclusion, ang kamakailang operasyon ng militar sa West Bank ay binibigyang diin ang masalimuot at pabago-bagong katangian ng salungatan ng Israeli at Palestinian. Habang patuloy na nagpapatuloy ang Israel sa mga agresibong estratehiyang militar, nananatiling kritikal ang mga alalahanin sa makataong epekto sa mga sibilyang Palestino.
Ang sitwasyon ay mas komplikado sa pamamagitan ng pag-usbong ng mga bagong militanteng grupo at ang patuloy na karahasan mula sa mga settler, na lumilikha ng isang ikot ng tunggalian na nagdudulot ng mga makabuluhang hamon sa anumang potensyal na resolusyon. Ang tugon ng internasyonal na komunidad at ang mga aksyon ng mga pinuno ng Palestinian ay magiging mahalaga sa paghubog ng kinabukasan ng rehiyon sa gitna ng patuloy na krisis na ito. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.